So guys, for today's video guys, ay makipagkwentuhan muna ako sa inyo. Kung nais mo magbakasyon at pumunta rito sa Singapore, ay panoorin mo tong video na to at bibigyan ko kayo ng kaunting tips at kaalaman. Para sa pagpunta nyo rito, ay meron na kayong kaunting baon na kaalaman. So dito po sa Singapore, pag nagpunta po kayo, ay kinakailangan nyo pong bumili ng tinatawag nating EZ-Link o yung card. So ito pong EZ-Link na to ay ginagamit na pamasahe sa mga M R T, pang-tap sa M R T para makapasok o makalabas ka. Ah, ito rin po ay ginagamit sa bus na pamasahe. So kung pwede ka naman magbayad ng cash, pero kung meron kang card, ayun na lang itatap mo sa M R T at bus. So pag naubos po yan, pwede mo siyang kargahan sa mga M R T station. Meron po rin kargahan ng card. So ano pa po ang mga uh, mai-encounter nyo rito pag kayo po ay nagpunta rito sa Singapore? So dito po sa Singapore ay bawal po ang dumura sa kalsada. So bawal din po manigarilyo rito kung saan saan. Meron po silang tinatawag na designated area. So kapag nahuli ka nila rito ay maaari kang magmulta ng three hundred dollars pataas.
Nope.
So may mga ano dyan, may mga nakasibilyan na hindi mo alam pulis pala, ah, nakatingin sa'yo, naninigarilyo ka, itinapon mo yung sigarilyo mo sa lupa o sa semento, ay maaari kang magmulta ng tatlong daang dolyar. O kaya ay nanigarilyo ka sa pinagbabawal na lugar. So makakakita ka dyan ng mga ashtray na malalaki o basurahan. So doon ka lang maaaring manigarilyo sa nakikita mong mga designated area ng paninigarilyo. So yung mga ano naman po rito, yung mga prutas-prutas sa puno. So pag nakakita po kayo ng mga prutas dyan sa kalsada, ay bawal po yung kuhanin o pitasin. Ah, dahil po yan ay para po sa mga ibon. Pagkain po nila yan. So maaari kayong makulong o magmulta ng five hundred dollars o three hundred dollars pag nahuli kayo ng pulis. So yan po yung mga bawal dito. So ano naman po yung tinatawag natin dito mga specialty o mga pagkain nila ng mga sikat. So meron po rito tinatawag nilang uh, chicken rice. So yun po, tikman nyo po rito sa Singapore yan pag napunta kayo. Chicken rice, uh, mi goreng, nasi lemak. So yan po yung mga pagkain nila rito, mga pangalan. Uh, misoto, o ano pa ba? Uh, meron pa po dyan na tinatawag nating So meron din po diyang uh, Muay Pan, Nasi Biryani. So mahilig po sila rito sa chili. Kung tawagin nila rito yung chili ay sambal. So yun po yung pinakapampalasa nila sa kanin. So pagkakain naman po kayo sa mga hawker center dito, ay karamihan po sa hawker center dito o mga food court ay kayo po ang pipila para kumuha ng pagkain nyo. So pagkatapos nyo pong kumain, ay yung pong mga pinagkainan nyo, ay kayo rin po ang magliligpit. So ilalagay mo po dyan sa mga tray na makikita nyo ron. Meron po dyan na dalawang klaseng tray, yung non-halal at yung halal. So pag kinain nyo po yung non-halal, doon nyo po ilagay sa tray ng non-halal. So ganun po yung pagkakaiba rito. So dito nyo rin po makikita yung mga matatanda na po pero nagtatrabaho pa po. Karamihan po sa kanila ay uh, nasa food court. So yan po yung mga may edad dito, nasa food court o nasa cleaning kung kaya pa po nila magtrabaho. So priority rin po nila yung matatanda rito. Kahit po matanda na ay nakakapagtrabaho pa po rito sa Singapore. So hindi po katulad sa Pilipinas. Pag nag-apply ka ng trabaho at line of three ka na, pahirapan ka ng matanggap. So mag-e-exam ka pa ron or may medical ka, titingnan pa yung vision mo. Tapos pag nalaman nila na thirty-three na pataas o thirty na pataas, alanganin ka pang matanggap sa trabaho. Mas priority sa Pilipinas yung mga kabataan. So dito po baligtad. Kahit may edad ka na, ay maaari ka pang mag-abroad dito sa Singapore. Kahit line of forty ka na, maaari ka pang makapasok dito bilang O F W. At yung mga local naman po nila rito ay nakakapagtrabaho pa po rito sa mga fast food o sa mga food court nila. So yun po yung pagkakaiba rito sa Singapore. Uh, so dito po ay may apat na nationalities dito sa Singapore. Uh, meron pong tinatawag dito na uh, Chinese, Malay, Indian, and uh, British po. Yan po. Apat po sila na nationality rito sa Singapore. Ang national language po nila rito ay Singlish. Yun po ang tawag sa salita nila rito, Singlish. Uh, bigyan ko po kayo ng mga halimbawa po ng expression po nila para pag napunta po kayo rito at nadinig nyo, so maaari nyo gamitin. Maaari nyo silang isama sa mga huling salita o mga sasabihin nyo. So meron po silang sinasabi rito na mga expression. Uh, alama. So ayan po, alama. Tandaan nyo po. Uh, ayo. So ayun. So meron din po silang sinasa- tinatawag dito na le at la. So yun po yung mga expression na madalas na binabanggit nila sa huli ng kanilang mga salita. At sana po ay nagustuhan niyo yung ating munting vlog at huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page, Cabs J T V. Maraming salamat po.